Pagpapala at kapayapaan. Samahan niyo kami sa pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, samantalang dumaragsa ang mga tao, sinabi ni Jesus, "Napakasama ng lahing ito. Naghahanap sila ng palatandaan mula sa langit, subalit walang ipapakita sa kanila, maliban sa palatandaang inilalarawan ng nangyari kay Jonas. Kung paanong naging isang palatandaan si Jonas sa mga taga-Ninive, gayon din naman magiging isang palatandaan sa lahing ito ang anak ng tao. Sa araw ng paghuhukom ay titindig ang mga taga-Ninive laban sa lahing ito at hahatulan ng kaparusahan, sapagkat nagsisi sila dahil sa pangangaral ni Jonas. Ngunit higit na di hamak kay Jonas ang naririto." Pagsasadiwa. Kung paanong naging isang palatandaan si Jonas sa mga taga-Ninive, gayon din naman magiging isang palatandaan sa lahing ito ang anak ng tao. Sa pang-araw-araw na buhay, karaniwan nang humihingi tayo ng tanda mula sa langit para sa katumpakan ng ating mga binabalak. Gawin nating tanda at gabay ang salita ng Diyos, ang turo ng Santa Iglesia, ang kabutihang asal, ang mga panuntunan o batas ng pamayanan. Lahat ito ay mga palatandaan at tulong sa ating pagpili. Nariyan ang ating mga mahal sa buhay at mga kaibigan, mga guro o maging mga kasamahan sa simbahan. Tanda din sila at maaaring maging tinig ng Diyos sa ating wastong pagpili sa mga sandali ng matinding pagsubok. Isang napakalaking biyaya na malamang hindi talaga tayo nag-iisa. Maraming palatandaan sa ating paligid, maging mapanuri, magnilay at manalangin, makinig sa tinig ng Diyos sa ating puso at tumawag sa Kanya. Tiyak na ang banal na liwanag ay mananaig at ang kasagutan ay dagling makakamit.
Nawa ay nadama ninyo ang pagmamahal ng Diyos sa ating mabuting balita ngayong araw. Samahan niyo po kami ulit bukas para sa ating pagninilay. Ako po si Father Albert Garong ng Society of Saint Paul, All for the Gospel.